Hi guys! Welcome to my vlog! <laughs> Tagalog ka.
Mm, yeah.
So ngayon guys, may kasama ako. Uh, kapitbahay, Nerissa!
Yeah.
<laughs>
Hi! Hi! Naulaw ako.
Uh, so kapitbahay lang kami dito sa Sweden.
Mhm.
Um, ang pag-uusapan natin ngayon is kung magkano ba yung nagastos niya papunta dito sa Sweden at kung sino ba ang gumastos sa kanya.
Mhm.
So, tatanungin natin siya.
Let's go!
<laughs> Let's go! <laughs> Hindi ka, hindi ka makita, dahil.
Mm.
<laughs> So, uh, sino ba ang nag uh, sino ba ang nagbayad ng uh, visa mo?
Hi. Um, hi! Um, para po sa lahat na nagtatanong kay Miss Jovelyn kung um, sino ba daw ang gumastos ng visa ko is ang host family ko. Kasi nasa kontrata naman ata yon na sila ang magbabayad ng ah, visa mo.
Mm. Mm. Mm, wala. Ay, pag ano, pag under kay Vicky, nakasulat talaga dun na yung Aupair ang magbabayad ng one thousand five hundred. Pero sa'yo, talagang yung mm, mm, one thousand five hundred kroner.
one thousand five hundred kroner? Ay, hindi ko alam.
Mm. Tapos, ngayon, so sa kanya, yung, yung host family niya ang nag, oo, sa akin din, yung host family ko ang nagbayad.
Sa'yo ba? Yeah.
So, sa mga ticket from, saan ka nga galing na airport?
Uh, from General Santos City to Manila, and then Manila to Thailand.
Uh, Jens? Mm. Sila yung nag-book ng ticket.
Sila ang nag-book ng ticket, sila din ang nagbayad ng ticket, ng pamasahe, and then um, allowance.
Yung allowance mo doon,
Kasi nakadepende naman yun sa host family kung magbibigay ba sila ng ah, allowance mo, and then i-deduct lang pagdating mo sa sa dito sa Sweden, or talagang kusa nila na sila ang magbibigay ng sahod.
um, mag, ah, magbaba.
Ay, ng allowance.
Mm.
So, sa akin, ang nagbig- ah, nagbigay din sila ng allowance sa akin.
Pero hindi siya uh, nilas doon sa sweldo mo.
Hindi. Hindi siya nilabas. So, thankful pa rin and dahil, mm, mhm,
Uh, mm. Kasi nakadepende talaga yun sa host family. Sa akin, sila din yung nagbayad sa akin, pati yung allowance ko doon sa, sa Thailand, sa hostel, sila lahat.
mhm, mhm,
So, sa kanya, talagang pati, kasi ako, ma, nagdala talaga ako ng pera nung time na yun.
mm.
May, ano ko, uh, six, uh, seven thousand nun na pera. Pera ko talaga yun.
Peso?
Oo, peso. six thousand lang yung dala ko, yun yung pera, pera ko. Pero yung, uh, pero sinabihan ko na yung host ko na yun lang talaga yung pera ko. So, sana matulungan nila ako. Is nakadepende, nakadepende talaga yan sa host family. Pag mabait yung host family mo, sila lahat yung magbabayad talaga. Kagaya sa kanya, pati allowance, ganun.
Mhm, yeah.
Sa akin kasi parang <laughs> naroon ako kasi sila na, sila talaga lahat-lahat.
Sa allowance. Yeah, thankful din.
Mm.
Kasi hindi naman lahat ng host family, yun yung mindset.
Mm.
Kasi may nakasabayan rin ako dun sa Thailand na binibigyan sila ng allowance doon kasi magtatagal ka doon ng almost one month.
Oo. One month.
Yeah, almost one month magtatagal ka doon.
Mm.
And then, syempre, ang cost of li- living mo doon, uh, med- kailangan sarili mo talaga pera, ganun.
Mm. Mm.
Syempre, sa one month, uh, gagastos ka talaga ng malaki kasi ikaw ang magbabayad lahat ng mga pagkain mo doon.
Mm. Mm.
Uh, except lang doon sa uh, hostel na titirahan mo.
Oo.
So, uh, meron doon na nakasab- nakasab- kasabay ko rin na bibigyan siya ng allowance, pero i-deduct pagdating sa Sweden doon sa ibibigay na allowance.
Mm. Mhm.
So, nakadepende talaga lahat.
Kaya pag ikaw, ano, bago ka pa lang, talagang uh, ka kausapin mo na lang yung host mo. Kung walang-wala ka talaga, oo.
Oh, from the start mo na. Mm.
Kasi sa akin, nung time na yun, walang-wala talaga ako. Lalo na yung magbabayad na ng visa. So, yun, kinausap ko yung host ko na sana tulungan niyo ako kasi wala akong pera, wala akong trabaho ngayon.
Hmm.
So, yun siya. Yun yung usapan namin. At saka, thankful din ako kasi hindi talaga siya dinadak sa, ano ko, sa, sa sahod ko.
And, yeah, and then about sa tax, di ba kasi may tax kasi yung Aupair dito.
Talagang sila lahat. Oo. Oo.
Pero hindi siya full.
Hindi. Parang nine percent lang.
Hindi, hindi ata siya. Mm. So, meron ding host uh, family na hindi ka di, hindi ka dinideductan ng ng ang tawag ng tax at meron ding i-deduct sa allowance mo, yung tax.
Mm-mm, tukunan. Mm-mm. Hmm. Oo. Kagaya sa akin oo, hindi.
Pero thirty percent lang yun, hindi siya full.
Kagaya sa akin, ah, yung host ko ang nagbabayad ng tax ko. So, fix yung five thousand two hundred fifty S E K ang allowance ko na natatanggap ko every month.
Hmm.
Eh, sa kanya, magkano nga yun?
Sa akin kasi is, uh, hindi ko lang alam, but, but ewan ko, kasi doon naman sa contract, five thousand two hundred fifty talaga.
Mm.
Pero yung natatanggap ko is five thousand, pero hindi naman ata niles yung tax. So, pero thankful pa rin na five thousand dahil meron naman akong tinatawag na food allowance na binibigay.
Mm, mm.
So, parang, ano lang, parang okay lang din naman na five thousand kroner, ah, crown ba yun?
Oh, mm. Mm.
Parang crown din yun, no?
Oo.
five thousand crown and then plus yung food allowance mo.
Food allowance. Sa akin naman is five to fifty fix talaga nakukuha ko every month, pero wala akong food allowance. Kung ano lang yung food nila dito sa bahay, yun lang din yung kinakain ko. Kaysa sa kanya, talagang may food allowance siya.
Yeah. So, kaya nga, hindi lahat, um, pan, ah, hindi lahat parehas na host family. Kasi marami din naman kami ditong Pinay na au pair, mga minsan kapitbahay, meron din na meron sa iba, may food allowance, meron din wala.
Mm. Mm. Mm.
So, nakadepende sa host family mo, and then sa host family mo, parang tingnan mo rin kung mabait ba or maano ba, na nafe-feel mo yan eh. Nafe-feel mo yan kasi.
Opo, mm.
So, sa mga magbalak dyan na mag-au pair, try nyo lang, wala namang mawawala.
Mm.
So, hindi naman lahat kasi parehas na family host.
Yes.
So, kasi di ba meron yung tinatawag na, ano yun, yung, yung nasa Google?
Mm.
Ano ba yun, yung agency ba yun?
Mm, mm.
Ang tawag hindi, ah, website.
Um, website.
Yung sa website nila yung au pair dot c. Tingnan nyo doon guys, before kayo mag-apply, just, uh, may information naman kasi nakalagay doon.
Hmm. Oo.
Tingnan nyo lang, uh, basa-basahin nyo lang kung napupusuan niyo, pwede kayo mag-apply, pwede naman, pwede ba mag-apply ng na ano, ano ba, pag nag-apply ka dun sa isang family host, apply ka naman sa kabila.
Basahin niyo.
Pero pwede yun kasi hindi naman, uh, pag sinabi, apply ka dun sa family host na yun, kukunin ka na nila.
Mm, pwede, pwede.
Hindi naman yun kadali.
Hindi, nakadepende pa rin 'yan.
Nakadepende pa rin yun. Kaya, mm, yeah, so, so, it's much better na, halimbawa, maghanap kayo ng host family, mag-scroll lang kayo dun sa website, scroll na lang scroll, kung ito gusto nyo, i-try nyo, apply kayo, pag doon naman sa kabila, pag gusto nyo, apply nyo lang.
Nasa kanila yung desisyon kaya yun.
Malay nyo, di ba, sa apat na, na nagustuhan nyo, na sa pag-apply nyo, may isa doon na swerte na kunin kayo. Pero, yun lang, aware lang and be careful lang kasi hindi naman masasabi na lahat ng host family is good.
Mm.
Yeah.
Mm. Sa amin kasi guys, yung host family namin is napakabait nila.
Yeah, true.
So, walang ano, like ngayon.
Yeah, like ngayon, kasi tapos na yung work namin, mga hindi pa nga naabot ng three hours ba?
Hmm.
Kasi di ba three hours morning, then two hours sa gabi.
Mm. Morning. Ah, sa gabi, 'yan.
So, kaya dito kasi sa yung trabaho mo, kailangan ano kay time management. Oras talaga yung bantayan mo.
Mm.
Oras talaga ang mahalaga kasi kailangan hindi ka makupad-kupad kasi parang malulugi ka rin kung yung oras, yung oras mo hindi mo na-fix, tapos yung work mo hindi mo pa natapos.
Mm. Mm.
Parang na okay naman na hindi tapusin kasi tapos na yung oras mo. Pero para sa'yo, hindi mo natapos yung trabaho mo, din tapos na yung oras, parang hindi magandang tingnan.
Mm.
Kaya ikaw din naman ang mahirapan kasi gagawin mo din naman yan.
Mm. Ah, time hmm, time management lang talaga.
Time management talaga yung pair.
Mm.
So, kailangan uh, multitasking na tinatawag.
<chuckles>
So, ganon. Kaya, pero sa totoo lang magandang maging au pair. Yeah.
Mm.
Hindi siya, kasi marami din nagtatanong kung magkaparehas ba yung au pair na, uh, au pair sa nanny. So, anong masasabi mo doon kung, para ako naman nag-interview sa'yo.
Mm. Ah, s <laughs> Ah.
<laughs> Nabaliktad. Kasi maraming nagtatanong din sa akin, nagme-message din sa akin na parehas ba yung nanny at saka au pair?
Um, sige, sasagutin ko 'yan on my next vlog.
<laughs> Nabaliktad. Ayan. Okay.
<laughs> Okey, sa ngayon, ah, yun lang muna.
<laughs> See? Mm-hmm.
So, for other questions, just <laughs> clarification.
Clarifications, clarifications, just comment down below.
Yes, yes.
Tatanungin, ay, sasagutin niya ni Miss Jovy sa next vlog niya.
Next vlog. Yes. So, that is for today.
Okay. See you!
See you.
Talk!
Bye. <chuckles>